Bago tayo magsimula, kakailanganin po muna natin ng broker, no? Whether you attach with TDLC link or sa ibang group kayo mag-attach, nasa sa inyo po yan. Pero I highly suggest na kumonek kayo sa TDLC link para at least sama-sama tayo mag-aaral, mag-a-analyze. Kasi meron tayong group na dedicated, no? Lahat ng TDLC link na iisa lang, no? Siyempre, parang team lang yan, ano? Magkakasama tayo. Alright, so dalawa yung broker na ginagamit po natin, no? Una sa lahat ay ito si Light Finance, no? So mag-login lang kayo sa lightfinance.org and then click ninyo yung registration, no? Kung wala pa kayo, or click niyo yung link na ibibigay ng TDLC sa inyo, no? Okay, once nakapindot na kayo sa registration, magpipill up lang kayo ng mga basic information like syempre kung anong country, and then lagay nyo lang yung date of birth ninyo dyan for security ng bawat traders po. Okay, then press continue lang. And then hihingan po kayo niya ng email address, so dapat legit email. Okay, and then continue. Enter nyo lang dito yung email verification na nakuha ninyo sa inyong email and then click the check. Alright, so ganyan lang kadali mag-create dito sa Light Finance. Punta naman tayo dito sa another broker na sinasabi ko, Vantage. O yan, si Vantage. Almost similar lang naman ito. So kung wala pa kayong account sa Vantage, no, meron ditong open live account. And then ganun ulit. Yun, so magpapadala rin niya ng code sa ating email. Then enter nyo lang dito. Yan yung ating referred by na kailangan ilagay para at least magkakasama tayo. TDLC, malalaking letter, then Vantage, small caps lang, no? Okay? Then click I agree, and then create account. After that, input nyo lang yung inyong legit na name. Totoong name, ano? Yon. And then, iselect natin dito mga boss is yung standard, no? STP. Okay, so recommended, MetaTrader 5. Kahit ako, nire-recommend ko rin MetaTrader 5. And then, of course, USD. Okay, and then next. Ayan, so deposit na verification. So mahalaga yan mga boss, no? Mag-ID verification muna kayo kung ako sa inyo. Ako ito kadalasan <laughs> ginagamit ko eh. Pwede rin naman driver's license. No? Mamili lang kayo kung ano yung mas madali sa inyong gamitin, ano? And then pwede na tayong, ito na yung pinaka magiging ano natin, landing page or pinaka home ng Vantage Market. After this, okay na to. So pag-aaralan naman natin paano mag-connect sa ating MetaTrader 5.